Ito dito sa Toyota Hiace na naman mga ka-G M. Ito, binaklas natin tong ano niya rito, yung cover niya dito sa center console box, no? Kasi ang gagawin natin dito, i-adjust natin yung kanyang parking brake. Yan, uh, tinanggal natin yung cover niya. Uh, sinungkit lang natin kasi yung mga ano niya rito, yung mga pins niya, oh, naka ano lang yan, nakatusok lang yung mga lock niya rito. Diyan. Saka doon. Tapos, uh, itong parking brake niya kasi mga ka-G M, kung titignan niyo, yan oh, sobrang taas siya. Yan, ah, bali in-adjust na natin ito sa ano, sa ilalim sa kanyang uh, ano doon, uh, rear uh, brakes, no? Sa kanyang uh, parking brake shoe doon. In-adjust na natin. Pero yung kasing pag-adjust ng preno nito sa likod mga ka-G M sa kanyang parking brake ay kailangan natin tanggalin yung gulong. Tapos uh, mayroon siyang butas na maliit doon sa kanyang uh, brake drum. Tinanggal na natin kanina. Kaya doon naman tayo mag-adjust sa kanyang uh, parking brake handle. Pero itong ano niya, itong uh, pinaka-handle niya mataas masyado. Kasi pagka mataas na ganyan, hindi papasa sa ano to, sa M V P I, sa registration. Kasi nga i-renew yung registration nito, kailangan nito uh, pasado sa, sa parking brakes, no? Yan, uh, isa itong Toyota Hiace, ayan, oh. Ito to. Yan yung uh, loob nito. Uh, so bali binuksan natin yung kanyang likod. Kung makikita ninyo mga ka-G M, ito yung kanyang ano, ito yung kanyang pinaka-tornilyo. Yan, kung nakikita ninyo yan. Uh, ten millimeter yung kanyang tornilyo diyan. Yan lang yung ating uh, hihigpitan para umano siya, para bumaba tong kanyang uh, parking brake handle. Kasi yan, oh, sobrang taas. Yan po, at uh, like and uh, share lang po yung ating mga videos sa mga may Toyota Hiace, saka sa mga ano, mekaniko, kapwa ko mekaniko. Pero itong ano, itong uh, sakyan kailangan nakahang siya. Kasi nga titingnan din natin yung kanyang gulong, iikutin natin yun kung uh, tama na yung ating uh, pag-adjust dito sa kanyang ano rito, sa kanyang parking brake handle, no. So ayan po siya mga ka-G M, no. Uh, na-adjust po na natin. Bali hinigpitan lang po natin dito yung kanyang pinaka ano rito, uh, cable rod, no. Yan. Tapos uh, ito na ito na yung kanyang uh, parking brake handle. Yan, oh. Haba na siya. Yan, bali apat na ano lang, apat na lagitik. So ayan, uh, bali babalik lang natin yung kanyang cover. Yan, kasi nakaano lang yung kanyang pinaka ano nito, takip. Yan, oh. Tapos dito, itong kanyang pinaka-cover dito sa likod. Dito lang sa center console box yan mga ka-G M. Yan siya. Dito lang siya binubuksan. Tapos bago natin na takpan yan, no? Uh, subukan natin sa may gulong. Baka mamaya eh, sobrang adjust na natin, uh, baka mag-stack up naman yung kanyang uh, preno sa likod. So ito.
So ayan oh. Ayan oh. Eksakto lang mga ka-G M. Yan. Umiikot pa naman siya. Bali, eksakto lang yung kanyang uh, adjustment natin sa kanyang uh, parking brake, no?